Ang dami ko nahuli kanina.
Okay. Next. Isa-isa lang muna. Oo, isa muna mo, ano.
May cheng, may cheng.
Kami ay may photoshoot. Diba sexy? Siya talaga pinaka-sexy namin.
Oh, next. Ano doon?
Ikaw na, tita.
Ano ko ha? Mga pinakamaganda ko.
Tusok, matusok, sakit, sakit.
<laughs> Natusok ang puwet. <laughs> Nakapagpa-picture, natusok naman ang puwet. <laughs>
Okay, next. Punta na.
Ay, nako.
Punta na doon.
Ang aking sombrero ay hindi dapat mawala.
Okay, one, two, ready.
Ahas naman yung nasa ilalim. Opo, so
Okay, next.
Yung parang ahas niya. Hindi ko talaga mawawala ang photoshoot once na may event ang grupo namin.
Wait lang. One.
Kita niyo po dahil. Babaybayin po namin yung dalampasigan. Hala! Hala! Ano ba yan? Octopus daw to? Ito, octopus yan, Teng. Octopus yan?
Ah, oo nga.
Baby octopus? Ang dami.
Ay, Ma'am Rhea, eto na yung octopus.
Baby octopus to?
Ano to? Wala ako?
<laughs> Baby octopus ano?
Ay, oo nga.
Huwag kayong umapak dyan. Kawawa naman. Kawawa. <laughs> Dinaganan nyo. <laughs>
Ano klase octopus? Yung ba't ang liliit? Star octopus?
Hindi ko alam. Basta yun ang sabi ng nanay ko. Mga octopus daw yan.
Anong tawag?
Baby octopus siguro.
Ah, baby. Kasi hindi pa siya lumalaki.
Oo, dami oh.
Ay, di nakakain. Ay, oo nga yun, oh. Dami. Ay, sorry, teka, hindi ko alam. Ay, ang dami mo.
Di ba, di ba kumakapit yan sa ano? Kumakapit yan sa balat?
Ay!
Oo nga, mga octopus sa bato-bato mo makukuha eh.
Ayan, oh, octopus. Ang daming maliliit.
Eto, mas malaki-laki dito.
Ha?
Starfish?
Ay, hindi pala. Hindi pala star octopus, starfish pala.
Starfish yan, oo. Dami.
Starfish pala.
Ay, Diyos ko, sorry. Eh.
Ay, akala ko naman ako. Tita, ako picturean mo.
Teka, la, ko ah. Okay. Oh, isa pa. Oh, isa pa dito sa...
<laughs>
Ma'am Helen, ay, ari po ang sea urchin, tingnan niyo.
Saan? Parang madaming ano. Asan, ma'am?
Uy, asa?
Ay, naku, di ba mahirap yan makaano, makatusok?
Ay, oo nga.
Yan.
Nak nakakalagnat yan.
Alin, alin? Ba, parang baby pa.
Alin, alin?
Alin, alin?
Yung pinag-uusapan.
Asan?
Ito, oh, bilog.
Ayun.
O, yan yung
Ayan.
Anong tawag dyan?
pinag-uusapan namin ni Ate Ada.
Sea urchin.
Opo.
Ito pa, oh, may isa pa dito, oh.
Ano, C R G?
Ayun.
Si Urchin.
Sea urchin.
Sea urchin.
Ayun pa, oh, ayun pa sa gilid.
Marami pa. Ah, oo, yan yung sea urchin, oh, yung may mga ano.
Oo, nasa mga gilid lang siya.
Yan daw yung hinuhuli, sabi ni Ate Ada.
Dapat pala tayo may pang ba eh.
Na,
Kinakain daw nila.
Uy, mahirap yan kunin.
Oo, kinakain nga yan, sea urchin. Kinakain nila ng hilaw yan, tinatanggal lang sa shell.
Eto, ma'am, oh.
May, mahirap yan kuhain.
Yun nga daw po.
Ay, mahirap nga po. Ayun lang.
Kasi, matalas yan eh.
tara.
Nakakalagnat yan.
Di ba kumakapit sa paa natin yan?
Kailangan may ano ka.
Yung pusit ay yung <laughs> ano.
Pag mababaw lang meron ganito, no? Pero pag malalim, wala
Oo.
Ay, ang dami.
na, tanggal.
Dami sea urchin.
Mahirap. Maka, ano, tusok kasi yan. Nakakalagnat yan eh.
Hindi, nakita niya Ate Ada.
Baby pa lang.
Mm-mm.
Unang photo ni Nene, kaya nahuli tayo ng po.
Kakakwento.
Kakakwento.
Ah.
Ay, ay, hindi. Okay, hindi. Pwesto kayo. Be, bakit nasan ka? Layo.
Dito, me!
Ba't
Oh.
Kanino cellphone yan?
magkakalayo kayo? Sa akin.
Send niyo na lang sa G C ng
Oo.
Ayan.
Distancing.
May social distancing dapat. Hanggang sa picture.
Dami.
Oo.
Kasi parang ano na to eh, no? Coral reef.
Oo. Tira, tirahan na talaga nila, no?
Papa.
Inano lang, mababaw lang ang tubig kasi.
Nalalim na. Alas tres daw, alas dos.
Oh? Hindi pa naman tayo abutan ng ano.
Hindi matalas yung mga ganun.
Hindi naman. Baka, natatakot lang ako sa ano. Maraming sea urchin.
Kaya nga, baka mamaya maapakan natin, lumubog sa
Baka matusok tayo. Lumusot sa tsinelas.
Bravo.
Hindi na ako sa alon dun, oh.
Oo nga.
Doon na tayo magbaybay mamaya pagkatapos.
Mm-mm. Daming sea urchin. Baby. Mga baby pa.
Nasira yung tahanan nila.
Mm-mm.
Ano, ang laki oh. Ito oh.
Saan?
Ang laki ano oh.
Ano? Oo nga.
Starfish.
Ah, parang hindi talaga starfish yan. Parang hindi naman starfish yan, mami.
Parang a star brittle, ayan oh.
Ay, oo nga.
Ang octopus te, walo ang ano, galamay.
Ano ba yan?
Kabok.
Oo nga, apat lang siya eh.
Parang lima. Star brittle. Ayan.
Ah, star brittle.
Service uri.
Kauri ng starfish.
Oo, parang brittle star, ganun. Saan tayo sa may kuweba?
Solo sila nagpa-picture sa dagat. Solo-solo. Sir Max, picture mo kami nang nakatayo.
Saan? Dito?
Background is dagat. Dito, sir.
Bakit lang ako yun?
Tapos ikaw naman.
Pwede. Ito.
Ikaw.
Hindi na. Mamaya na ako dun.
Ano na?
Dun ako.
Yun sa ano? <sighs> Parang nakakakonsensya umapak, ano? Kasi feeling mo may mapipira. May nangunguha. Ano kaya kinukuha ng mga kabataan?
Ano ako north? North. Ano yun? Ba't ano yun?
Ano? Ano?
Mamaya, kuha kayo.
Ano, bagong ano?
Nainte.
Bagong
Ah, saan? Ayun, nandun, ang laki eh, yun.
Badi.
Ano yun?
Mga nahuli sa...
Okay ba?
Ha?
Akin ba?
Bale, dalawa po yung
Pwedeng lakarin?
Kaya po, malapit na po sa kaibigan.
Doon ang kuweba.
Aray, ayos na! Aray, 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 aray.
Go!
Aray, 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 aray,
Ba't kayo nakakakita ng isda? Ba't kami wala?
Yun!
Ay!
<laughs> Nakikihala ka eh. Nagugulat tuloy isa.
Lalaki! Ayan o. Pag lumusot yan dito, akin yan.
<laughs>
<laughs> Ay, ang laki.
Ay, Ano yan?
Oh, picture sa may isda.
Kuya, ang galing Patingin!
Oh, picture sa may isda.
Kuya, pag nakakakita kayo, huwag niyo muna hulihin na.
Ay, picture dyan.
Kami muna huhuli ha.
Okay, picture dyan ay.
Ah.
Nangingisda kayo, okay.
Kuya, huwag niyo muna hulihin para kami makahuli ha.
Oh, mangingisda dyan.
Di ba nakatingin?
Ano lang ganito? Sige.
Are, kaibigan? Are, malaki na rin, oh.
Dakma boy, dakma inom lang.
Sanay na sanay ka sa takmaan ah.
Wala pa.
Kuya ha, pag may nakita kami muna pahuli mo ha.
Haya, hayo, hayaan mo na.
Ay, wala.
Ayan, yan, yan, yan. Kuya, huwag muna hulihin. Kami naman.
Yan, sige, ayun, yun, ano, ayun na.
Kami muna. Ano yan?
Ay, ay, ay. Yun, yun, yun. Dito, dito, dito.
Ano yun? Isda, kuya?
Ginulo eh. Ginulo ng babaeng to eh.
Nawawala ba sila kaagad?
Natural.
Hindi pa din sa kabila, yan, yan, ganun.
Alis kayo.
Ang paa. Ay, ayun na! <laughs>
Ano kayo?
Wala naman eh.
Kaibigan? Ah, di siguro, tapo lang mata.
Oh, baka lasing lang.
Yun ah. Eh, di ba yung harap tang?
Baka may drag, naka-drag.
Sa yun, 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 yun.
Ano yan, kuya?
Di ba adik, pula mata.
Ano yan? Alimasag? Tara, tara na, kuya. Wala, wala.
Wala din.
Sige, tuwad.
Aray ko,
<laughs>
Sa coral reef.
hindi kaya.
Nahuli. Dito, dito.
Inaano lang nila yung bato eh.
Okay, nasa na ibang dapat guys. So, yun.
Sir Matt, dito. Dito baka mayroon.
Asa? Doon na tayo sa may kuweba.
Uy, Sir Matt, ang daming shell, oh.
Pupunta kami sa may kuweba.
Tara na, doon na tayo sa may kuweba. Baka tumaas ang tubig.
Oo nga, let's go.
Hapon pa, tataas ang tubig.
Guys, let's go! Bago, bago tumaas ang tubig. Okay. Tara.
Sir Matt, ang makuha tayong shell. Ay, ito, ang daming ito.